Yan guys, welcome to my vlog. Mukbang na naman tayo ng bilo-bilo. Mainit pa guys. Yan. Mainit pa. Sarap. Kompleto sa rekado ang bilo-bilo. Masarap siya. Mm.
Buko yan, ang sarap niya pag malamig.
Kaya nga. Mm. Purple. May color. Mainit.
<laughs>
Sarap talaga. May halong nangka. Mainit guys. Ano to? Ano to, Che?
Kamote.
Ah.
Dalawang klase kamote ko, isang, isang orange, saka isang yellow, yellow. May gabi din yan, may kamoteng kahoy.
Akala ko carrots.
Hindi.
Kamuting balanghoy, oh.
Mm. Sweet potato.
Sago.
Kamoteng India yan, yung, yung isa, yung ma, medyo malabnaw ang kulay, o kamoteng Egypt.
Thank you for watching guys.